Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago ko pang mga i-explore na mga video na uh, mapagkunan nyo ng mga kaunting idea man lamang. So, yan po guys. So, simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, paano po malalaman kung may gusto sa lalaki ang babae na may asawa na? So, yan po ang kanyang katanungan guys, kung paano daw malalaman kung may gusto sa isang lalaki ang babae na may asawa na. Nakaka, nakakatuwa naman itong tanong na to, no? Pero guys, huwag na nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy, ano? At disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at wala na pong iba. So, guys, simulan na natin ayon sa aking pagsaliksik na maaring makita ang mga sumusunod na senyales na may gusto ang isang babae, ang lalaki sa isang babae na may asawa na. No? So, ang babae ang may gusto sa lalaki na may asawa na. Number one, pakikipag-usap na mas personal. Mas gusto ng babaeng may asawa na ibahagi sa iyo ang mga personal na bagay tulad ng tungkol sa kanyang pamilya, relasyon o mga pangarap. So, yan po yung isang uh, senyales na may gusto sa iyo, sa isang lalaki. Number two, galit o inis siya sa kanyang asawa. Maaaring magpakita ng galit o inis sa asawa kapag napag-uusapan ito ninyo. So, ang ibig sabihin, ang may asawang babae kapag uh, gusto niya yung isang lalaki, ay kapag napag-usapan, halimbawa tinanong ng lalaki kung kumusta yung asawa mo, ganito, ganyan, naiinis po siya. Isa po yung senyales na talagang uh, medyo talagang meron silang hidwaan siguro ng kanyang kinakasama. Yun lang po yun. So yan yung pangalawa. Pero paalala lang po guys, hindi po natin uh, isaisip na one hundred percent ay lahat ito ay may katotohanan, no? So yan po ang number two. At ang number three naman, madalas na pakikipag-usap. Kung palaging nakikipag-usap sa iyo sa personal o sa online, maaring ito ay isang senyales na interesado siya sa iyo. So ang ibig sabihin, madalas siyang makipag-usap sa iyo at uh, hinahanap-hanap ka niya, gusto niyang parati kang kausap. So, so isa po yung senyales na may gusto ang babaeng may asawa sa isang lalaki.
At ang number four naman, pagkakaroon ng pribadong usapan, usapan. Kung may mga pagkakataon na magkakaroon kayo ng pribadong pag-uusap o mga personal na usapin, usapan na hindi karaniwan sa mga sa mga kaibigan lamang, sa magkaibigan lamang, no? So, ang ibig sabihin, naiiba na po yung usapan, mga pribadong usapan na yon, mga personal na mga usapan na yon. So, ibig sabihin, yung may asawang babae ay may gusto sa lalaking kausap niya. So, isa po yung senyales, no? At ang panglima naman, pagkakaroon ng malalim na samahan. Kung makakaramdam ka ng isang espesyal na koneksyon o kahit anong chemistry na hindi mo nararanasan sa ibang mga tao. So, isa po yan guys, no, na malalim na ang samahan talaga. Kasi nga, nararamdaman po yun ng lalaki din kahit paano na pag merong, merong gusto ang isang babae sa kanya, ay talaga naman sigurong mararamdaman din nila yon. Kaya, yon, the feeling is mutual na ang mangyari kapag malalim na ang samahan. At ang number six naman, pagpapakita ng kakaibang atensyon. Kung siya ay nagbibigay ng atensyon sa iyo na higit sa normal, tulad ng mga kumplimento o kahit mga simpleng pangungumusta. So, isa po yan. Kasi isipin ba naman natin na kapag may asawa ng isang babae, so mahirap ng, mahirap makipag-anuhan sa, sa ibang lalaki labas sa kanyang asawa, no? So, kapag ginagawa niya ito na parati niyang binibigyan ng kumplimento o simpleng pangu-, pang-, pangungumusta, lalo na pag, uh, uh, nagkikita o sa pagpa-, pagpapakita ng mga kakaibang atensyon, ay ito po ay isang senyales na ang babaeng may asawa ay maaaring may gusto sa lalaki. Yan po yung number six. At ang number seven naman, pagiging close at palaging nasa paligid mo, paligid ng, ng lalaking gusto niya. No? Madalas siyang nasa palibot mo at gusto niyang palaging kasama ka kahit sa mga simpleng pagkakataon. So, ang ibig sabihin, kapag ang isang babaeng may asawa na, kapag meron siyang gusto sa isang lalaki, ay nandoon yung nakapali-pali, ali-aligid na siya. Kasi ganun din naman siguro, no? Ang kahit ang lalaki, baliktarin natin. Ganun talaga na kapag may gusto na ang isang babae sa lalaki at uh, ano, yung lumalalim na yung ano nila, kasamahan nila, ay talagang magiging close na sila at yon, palaging nasa paligid mo na ang babaeng may asawa. So yan po yung number seven. At ang panglas naman natin, palaging may oras sa'yo. Kahit busy siya sa kanyang buhay, nakakahanap pa rin siya ng oras para sa'yo, kahit pa sa mabilisang pagkikita lamang. So dahil nga meron siyang asawa, no, at nagkabutihan na sila nung lalaking nagugustuhan niya, kahit Mabilis ang pagkikita lang. Kahit nandyan seven eleven lang o magkita tayo sa seven eleven lang, kahit isang minuto ba dyan o dalawang minuto, no? So, yun po, isang senyalis po yan na talagang uh, ang babae ay may gusto doon sa isang lalaki. Kasi kahit mabilisan nga naman dahil pag uh, sobra namang tagal ay merong makakakita. So, yan po yung number eight natin, no? Pero sa pangkalahatan, ito ay maaring maging mga senyalis ng interes, ngunit mahalaga pa rin na uh, maging maingat at irespeto ang kanyang estado na pagiging may asawa. Pero hindi po ito isang advice, kundi yun na nga na naiiba din naman kasi pag may asawa, pag alam nating may asawa, ano, tayo na po ang ano, tayo na po ang mag-isip-isip. Kasi pagka ganun na kasi sa bandang huli magkaroon ng trouble minsan. Pero hindi ko po sinasabi guys na ihinto ninyo o wag niyong gawin. Ito po ay tinatanong lamang sa ating isang subscriber kung paano ba daw malalaman ang isang babaeng may asawa na sa pagkapagusto ang isang lalaki. So, yan lang po ang aking sinaliksik at sinabi ko na kanina na hindi po natin masabi na one hundred percent ang mga tinatalakay ko. Kaya, ano lang, uh, for educational lang po ang ating ginagawa, no? So, kayo na rin, kayo na lang ang uh, tawag dito. Kayo na lang ang nakakaalam dahil kapag uh, merong gusto sa atin ng isang tao, malalaman na malaman natin yan eh. Meron tayong tinatawag na instinct. Kaya kahit pa sinong magsasabi o kahit walang impormasyon, malalaman na malalaman natin yan sa lalaki at babae. So, ayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito at ginawan ko na lang din ng ano, ng video para naman makita rin ng mga iba. Pero yun na nga, hindi natin sabihin kung sino po yun nagtanong para sa kanyang privacy. Ang inyong lingkod, si Ate Estela, hanggang sa susunod. Bye-bye!